Hi everyone! Hi guys! Good afternoon! Nakaisip tayo magsimba ngayong hapon guys. Dito lang sa malapit sa amin. Ayan, naglalakad na tayo pababa ng bundok. Dahan-dahan lang, mainit ang panahon. Pero kanina guys, umulan talaga ng napakalakas. Ayan, ay saglit, i-check ko muna ang aking ano, baka wala akong dalang wallet. Wait ha. Ayun guys, may dala naman tayong wallet. Alam nyo guys, itong damo na to yan, kinakain nila yan. Nagluluto sila ng kakanin, tapos diyan isinasapin, pwedeng kainin. Ayan, ang daming biga dito. Nandito na ako guys sa bus stop. Yan. Ako guys sa Resurrection Parish. Dito sa Kwun Tong. Kwun Tong Maryknoll College. Ayan guys. Ay, umuulan na nga. Umuulan na nga guys. Buti na lang may dala akong payong. Ayan. Thank you Lord. Naka, ay, dito pala. Tama-tama, umulan ay kararating ko lang church.
Guys, tapos na ang ano. Tapos na ang mass. Yan. Ang ganda dito, guys. Ayan. Gustong gusto ko itong Mama Mary dito, guys. Tapos na ang mass. Anong oras na? Alas kwatro. So, yan. Lakad-lakad lang tayo, guys. Pupunta ako ng three sixty. Bibili ako ng biscuit, guys. Tsaka may Indonesian shop doon sa may market. Baka may, ano sila, may gatas. Yung, ano, Bear Brand Adult. Bear Brand Plus. Ang sarap kaya nung inumin, maano, malinamnam. Kasi yung binili kong, ano, yung Ensure, ano yun, maganda naman yun kasi complete nutrients, pero ang hirap inumin. Kasi nga, ano, lasang gamot, mahirap siyang inumin, guys. So, yun, dito tayo sa Santong Maryknoll. Solo lang ako, guys. Yan. Pagkatapos naman ito, uwi na rin ako. Bibili lang ako ng needs ko, guys. Biskwit lang at saka gatas. Hindi ako makabili ng iba kong needs kasi mabigat siya. Hindi ko rin kayang dalhin. Kita ako, guys, ng three sixty dito sa Kwun Tong. Ayan, nakakita ako ng green tea powder. Nag-iisip ako kung itong bibilin ko o yung nasa tea bag ba. Parang I think mas okay ito. Mas mahal nga lang, thirty-seven dollars. Yung nasa tea bag kasi, ano lang siya, nineteen point nine zero. one hundred pieces na yon.
Tapos, naghanap ako ng yung Fritz ba yun na ano, kaya lang wala yung gusto kong flavor. Tapos nakita ko to, uh, try natin, cashew almond cookies. Ita-try ko ito guys. <clears throat> Hindi na ako bibili ng milk kasi milk sana yung balak kong bilhin pero hindi na. Tapos kanina na, nakakagusto ako ng milk tea. Pwede palang no sugar. Sabihin mo lang no sugar. So, isa lang yung binili ko. Ano pala siya? Buy one take one. Hindi ko alam. Hindi ko napansin na partner pala siya. So, sabi ko dun sa staff, isa lang yung order ko. Hindi kasi partner yan. Oh, okay. Tapos wala siyang ano. So, mamayang gabi ko na lang inumin yan. Nandito naman tayo ngayon sa noodle shop. Magdi-dinner tayo, pero alas singko pa lang. Ayan. Ah, ang in-order ko ay fish noodle. Fish ball noodle. Ang bigat siya, guys. Ay, may binili pala akong ano. Anong tawag dito? Nagdadalawang ay isip ako kung bibilhin ko ba itong strawberry jam. twelve dollars lang kasi siya. Ayan, sawang-sawa na ako sa peanut butter ni Lola. So, nakita ko strawberry jam is twelve dollars lang siya, guys. Ayun, try ko lang. Kasi, ano, five years na akong kumakain ng ano, tinapay na may peanut butter. So, try ko naman to. twelve dollars lang. Mura lang siya, guys. Ay! So, ayan. Hintay natin ang ating order, guys. Actually, hindi naman ako gutom. Kasi nga uminom ako ng isang milk tea. Hindi naman ako gutom, pero sige lang. I-ano ko na lang. Mag, ano ako dito, guys. Tanggal na rin ako ng ating hair. Tinutubuan na tayo ng hair, guys. Ang aking order. Fishball noodle. Masarap dito, guys. Yung dito ako kumakain lagi sa shop na to pag kumakain ako ng noodle. At ang sarap ng kanilang timpla ng iced tea. Ayan, ice lemon tea. Tinidor na lang gagamitin natin, guys. Kain muna tayo. Hi, guys. Papunta po tayo ng... Good afternoon, guys. Papunta po tayo ngayon ng hospital. Ngayon po tatanggalin yung ating tahi ng ating opera. Thanks God, matatanggal na ang tahi. Sana naman ay okay na ang lahat. Wala nang makitang kung ano pa man doon sa inoperahan. And after nito, Ah, pa-re-recover pa kasi. Syempre yung loob nito guys, hindi pa ganun kagaling. So re-recover muna. Tapos ngayong July, eh, start na naman ang treatment ko guys. Ayun, ah, malalaman ko sa July three kung ano yung mga treatment na na ibibigay sa akin. Kasi nabanggit nila nung nakaraan, eh, kailangan ko ng, uh, ano, ng bagong gamot. Targeted therapy siya, pero bagong gamot na siya na half chemo, half targeted. Tapos meron akong uh, oral medication at may radiotherapy. So, sa July three, uh, kakausapin ko yung doktor kung uh, pwede bang hindi ko na uh, tanggapin yung radiotherapy. Ang layo kasi guys, sa Queen Elizabeth, ay ang layo dito, babiyahe ako ng malayo. So yun, uh, sana naman ay, tsaka ano, ang dami ko ng treatment guys. Siguro naman madadala na to sa tatanggapin ko pang bagong treatment. Ayun guys, nakapagbayad na ako para sa ano ko, yung dito sa Block L. Nagbayad na rin ako dito sa Block P. Ayun, paiba-iba yung bayarin. Nagbabayad ako doon sa cashier sa hospital, ayaw tanggapin dito daw ang bayad sa Block P. So yun. Pero nung nakaraan guys, <laughs> nakalusot, nakapagbayad ako doon. Pero ngayon ayaw tanggapin. So yun, at least nakapagbayad ako. Kahit mamaya pang four yung ano ko, yung appointment ko doon sa physiotherapy. Para hindi na ako guys bumalik uli. Ayun, ngayon pupunta na tayo sa Block L sa kabilang building. Yun. Tatanggalin na ang ating tahi. Thank you Lord. Pakiramdam ko naman sa katawan ko guys, malakas. Hindi kagaya nung mga nakaraan na parang hinihingal ako pag naglalakad. Parang ngayon hindi na. Thank you Lord. Thank you for the blessing, for the strength. Nakapokus lang ako nga guys ngayon sa aking health. No stress, free stress. Kahit may pwedeng pag-stressan, hindi na rin. Baliwala na yon. Basta mahalaga sa akin guys, yung health ko, yung sarili ko ngayon ang mahalaga. Yun lang. Kailangan kong palakas. Pagpalakas ang ating katawan. Para sa nalalapit na bagong treatment. Kaya natin to guys. Oh. Nung nakaraan guys, naiwan ko dito yung payong ko sa clinic. Kaya hindi na ako ngayon nagdala. Mainit naman ang panahon. Sana nandun pa. Pag nandun pa, edi iuwi ko mamaya. Ayun, buting ko.
Tapos na ako, guys.